Oh, mga isda na.
Sino nga to? Garaw sadya ano?
Nami, oh, thank you gid ah. Dito tayo na malingke sa may kwan, New Washington. Oh, kanami oh, ang kamantahan ng dao.
Ara, oh, manami rayo.
Pero
Pila yung bisugo na?
Yan, ma'am.
Yang bisugo mo.
Daya mamay, 220.
Oo.
Daya mamoy, 300.
mm,
Tanga, ma'am, oh, bangko pa ro tanga.
Wa biso.
tanga, ara.
O, tanga, sir.
Ara tagpila daya.
Mo, bakay kita do.
240.
Ha?
240.
240, oh sige. May isang kilo.
Salamat sa Diyos. Thank you, sir.
Oh, ano ang kay tatay nga ron nabaligya?
I-vlog mo.
Aron.
Tubi, gahapon.
I-vlog mo kami, sir.
Aron.
Kag ma
Nami.
Agon matanaw ang mga unga sa pobreng vlogger ko.
matambok doon te.
Bawa nami ah.
Gatinanaw sandaro.
<laughs> Nagapamanta man sa da.
Oo. Aman nga tawan mga taga Bugas sir kalupon.
Ay, i- isa ikaw sa natawan katot bugas.
Kay na sa gawa oo sir, isa ga ako sa natawan.
Wow.
Ah, sir, oh, thank you.
Okay. Two,
240.
four, two forty.
Thank you.
Oo. Diin si Lolo nga to gab ano it. Uh,
Sa akong matubi.
mm.
Sinong Jimmy ha, balikan ka ni sir.
Sinong Jimmy galing ni Mau?
Gasagobi matubi aron kargador nung Jimmy.
Ay.
Tawag ka na yon ni sir oh, mo siya iya.
Gasago bi mo tubi?
Oo.
Ah.
Kargador doon imo iya sir.
Thank you.
Mo siya iya, bibuligan ka.
Agoy. Gasagob gali mo tubi?
Oo, nung Jimmy,
Oo. Pila imong edad? Tay, pila imong edad?
Sesenta y siete.
Sa Titay City, anong imong ginaobra iya?
Ah, Gobierno.
Sagob tubi. O, akon nga sinsilyo imo na.
ay so,
Merry Christmas.
Thank you and Merry Christmas.
Oh, may, may spam pa tayo doon, no? Oh, tawi ma, tawi. Isang putos. Ah, sige.
Dali lang tayo.
Sa dalit lang tayo, may tao pa ito.
Dali lang tayo.
Oo, sige.
Ay, no, Jimmy, may Pasko kawat imong advance nga pamas.
May spam pa ito, may spam.
Hay.
Aram nami tao, no?
Buhi pat aron ma'am ho, ma'am ho.
Ito ma'am, amon doyon pa lang ma'am.
Buhi pat Kudahan.
Ay, buhi pa tayo. Kung hinangkit, tagali ako, di wata. Buhi.
Ara nga ni og gabuga.
Buhay pa pala, mga kapobre. Buhay pa. Oh, ano no?
Ara daw bugok ko. Bugok raya.
Oo.
Sarap po. Bugok
Napayukan.
Gusto mo ron, sir?
ito.
Oh, imo lang.
Napugok na na. Hindi ah.
Ay, hindi.
Ano ron?
Gusto mo, sir?
Eh may
Ano ron?
Kakaon.
Ano ra ma'am?
Ugok?
Bugok.
bugok, ugok.
Ugok, ma'am.
Nakuan tanan saing na saing.
Oo, nasaing. Oh, sir, oh, imo lang. Gusto mo?
Hindi ako karantigo magkuan.
Hindi abi kita kan
Hindi kantigo.
Hindi ako karantigo karon magkuan. Nagbati man na akong bugok, ugok.
Bugok.
Ha?
Parang ako lang palagi ginambalan dati, Chip.
Naprito? Ha?
Chip, ako ta dati ginayon sa rabihan, bugok.
Prit, di ba napayukan nagpritohon?
Bye-bye. Ay, kapabs.
Ngayon ka po pitadanlog na.
Ah, may kumuha pa ng spam si ano.
Oh, may gumumpat nga kwan ho.
Ay, may lumumpat. Tay, may imo pa itong spam tay ha. Ato, ato, may spam. Galing sa mga Pinoy Ontario vendors. Aron. Para kay Nong Jimmy. Ayan. <laughs> ah. Sige po.